Ha ha ha! Tato tayo, champeya tamuta, ye!
Tignan mo yung nanunukso.
Tide, tide, tumbun tita yoyo to, tide.
Ang laki mo na. Ako pa.
Tide, tutumbu tuta yoyo to.
Tutumbo kita, Yoya to. Tutumbo kita. Be!
Yoya!
Ito ah.
Ha ha! Ah! Yoya! Watawa ayo dyan, babayita to.
Be! Tutumbo kita, be!
Watawa ayo dyan, tuto tayo. Oh.
Oy, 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 oy. Teka, teka, teka. Saan dadalhin ang T V? Ano gagawin mo dyan?
Ato ata, ato to.
Ibabato yan doon sa mga bata. Ito ka, ano?
Ato to.
Iba, ika, iba, ibabato mo yan, mababasag yan dyan. Anong papanoorin natin?
Eh, Miami pa yoya, bibi yoya.
Kuributan lola mo.
Eh,
Balik mo.
Ay, kayong kuribat! Ay, bakit?
Balik mo, balik mo.
Bakit? Ano nangyari sa apo ko? Ano?
Wala ho.
Ano nangyari sa apo ko?
Kung ito raw, pupukol doon eh.
yoya.
Eh, bakit? Ano nangyari, apo?
Sinin mo. Ato to ata.
Eh, sige, sige! Ibato mo! Ibato mo!
Huwag ito.
Sige! Sige!
Yung piano.
Sige! Buhatin mo yung piano! Sige! Buhatin mo!
<laughs> Bigat eh.
Bakit? Bakit? Bakit?
Eh, dito tayo eh.
Mabigat daw, mabigat!
Taw na lang ato to.
Oy, ay, ay, yung lola mo, pukol mo.
Ulo na, ah!
Yoya, unta tayo ata.
Ano, ah?
Eh.
Diyan huwag kayong pumatol dyan. Away bata yan eh.
Asan, asan?
Yeah, yoya, ato to. Mm.
Hay! Mga walang modong katulad ng magulang niya! Bakit niyo binabato ito? Bakit hindi kayo maghanap ng kasalak niya? Hindi ito sanggol ko ang papatulan niyo!
Ano sanggol? Mas matanda pa yun sa tatay ko eh.
Labo-labo sumagot!
Ah.
Makikita mo, sasagot na! Asan gulo ko? Asan gulo ko?
Sibat na!
Detua mo.
Sibat na! Bilis!
Siyang,
Asan gulo ko?
Eh, ah,
siyang, siyang naman.
Bakit?
Sinabi ko na sa inyo, huwag niyong pakialaman yung away ng mga bata eh.
tatato tayo, no? O, tide, tide.
Anong huwag pakialaman?
Ayoko ho sana makialam sa inyo.
Bye-bye tayo, ha?
Pero dapat, pakawalan niyo na ho sa labas ang apo ninyo.
Eh, baby, ah, to, no?
Pakawalan, ha?
Oo, ibig niya sabihin, pabayaan niyo makihalubilo sa mga bata, sa mga tao dyan.
Mabuti,
Tama yun.
Sige.
mabuti sana ko kung kumayaya yan.
Yaya, yan
Ah!
Kaya niya na.
laki, yan laki niyan. Dapat yan, dalhin niyo sa, na, sa nightclub. Gaw, gawin yung bouncer yung, yung hayop na yan.
Ay! Apa!
Ah!
Ah, apo ko.
Ayaw tawa to.
Ay! Eh, ah, tama na, apo.
Ah!
Tama na! Tingnan mo, naku, baka nausog mo. Laway! Lawayan mo! Lawayan mo!
Ano?
Lawayan mo!
Laway raw.
Laway, ha?
Ah, teka, teka! Baka mamaya saktan na! Lawayan mo!
Laway kanyo eh.
Laway! Laway! Oh, teka, teka! Oh, la laway! Ay, ay, ay.
Halika, halika. Saan lalagay ito?
Sana, sana.
Halika.
Yoya!
Ikaw ba, Julieta? Tinatanggap mo ba makaisang dibdib si Romeo?
Opo, Padre.
Ikaw, Romeo. Teka muna. Hindi ako pare. Huwes ako.
Eh, kung ganon, opo, huwes?
Ah, uh, ikaw, Romeo. Tinatanggap mo bang makaisang dibdib si Julieta?
Teka muna, Judge! Stop! Romeo, masama lang yata ang loob mo sa daddy ko kaya magpapakasal ka sa babae na yan.
Sinong babaeng yan?
Your Honor, ako po si Honey, yung real girlfriend ni Romeo. Tumututol ako. Hindi ako papayag sa wedding na yan.
Anong tinututulan mo? Baka gusto mo magkagripo ng dugo yung tagiliran mo.
Hmm. Uh, hindi, yung ibig kong sabihin po, tuloy na yung wedding. Ah, oh, sige. Tuloy na po ako.
Yun naman pala eh.
Teka muna! Ano ba ito? Persahan? Ba, hindi pa pwede yan. Kung persahan lang, tigil natin ito seremonyang to.
Aba, Judge, tuloy mo na. Inumpisa mo na eh. De, tapusin mo. Kung hindi, baka ikaw pang matapos.
<laughs> Total eh, nagkakagusto naman tong dalawang to eh. Eh, tuloy na natin.
Okay.
Tuloy.
Ako ang talagang tutol.
Tutol ka saan?
Ay tutol ako na matigil itong kasalan natin. Ay pagkabagal naman na rin si Judge, eh, bilis-bilisan naman ninyo. Mm.
I pronounce you husband and wife. You may now kiss the bride.
Oye, gwapo. Ay, sandali. Shh, shh, shh. Pogi! Lika, lika. Kunin mo naman kami litrato.
Hindi pwede, busy ako.
Bente! Singkwenta!
Eh.
Sandaan!
Ha?
Oh, lika, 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 lika. Pwede, ah?
Pwede, pwede. Ah.
Ha?
Uh, hold.
Si, si.
Okay.
Akin na yan, sa, sa gabal, sa gabal.
To eh.
Gracias.
Thank you, ah.
Huh? Di, dito kayo sa may view.
Ay, oo nga naman, maganda dito eh. Halika, halika rito. Ah, come here.
Yan. Ah...
Ha?
Hindi ho kayo kasya. Atras pa tayo.
Ah, atrasado. Atrasado. Here.
Ah, ayan! Kasya na kayo. Maganda na ang view. Pero masama ang ilaw. Atras pa.
Ha?
Atras na naman.
Atras, todo.
Oh, siya!
Todo?
Oh, ya.
Ah! Ah!
Ayop ka! Anong ginagawa mo sa amin?
Smile!
Cheese!
Ikaw nga! Ikaw ang magiging tagapagligtas ng mundo.
Ah, sandali ho. Sino ba kayo?
Ako si Senyor Abraham, isang propeta na ayaw paniwalaan. Subalit, nagsasabi ng katotohanan. At kung hindi ako nakakamali, ang pangalan mo'y Pedro! Ang iyong apelyido'y Penduko. Tama ba ako?
Siya yung matanda na nakita ko doon sa harap ng bahay.
Tama! Ang sinasabi mong matanda ay si Apo Lakay na nangyari sa harap ng aking bahay. Yan taong yan ay pinanganak sa bundok ng Tabor, sa lupain ng Ararat. Pedro, alam mo ba na ikaw ay maglalakbay sa nakaraan, sa nakalipas na panahon? At para malaman mo na alam ko na nasa iyong pag-iingat ang mahalagang hiyas na tinuguri ang Cuatro Vidas.
Uy, makinig ka lang. Cuatro Vidas? Hindi ba ito yon?
Yan nga! Pedro, pwede ba makahipo? Hipuin ko lang. Cuatro Vidas. Yan nga. Pedro, puntahan mo ako dito. Mahalaga makausap tayo.